Okay, mga mahal na kababayan, good morning, good morning, good morning. So ito, uh, magbibigay tayo ng isang reaction sa isang vlogger na hindi siya kapatid ah, hindi siya Iglesia ni Cristo, pero siya mismo nagsabi na hangang-hanga siya sa leader ng Iglesia ni Cristo. Diba? Hangang-hanga siya. Kaya ginawa niya, nagbigay siya ng reaction ukol dito. Ayan dyan, oh. Nakikita niyo naman siguro sa pinaka-monitor natin, nakalagay dyan, sa kanyang title pa lang, sa kanyang um, thumbnail. I N C at Simbahang Katoliko, frustrated. Dalawang leader ng Iglesia ni Cristo, dismayado na. O, imagine, dismayado. Bakit na-dismayo? Bakit dismayado? Okay, para mas maganda pakinggan natin. Ito yung mensahe ng sa panig ng Iglesia ni Cristo. Kasi ang Iglesia ni Cristo nagsalita na. Ay, ito marami na nang nag-vlog nito. Hindi ko na sana ito i-content kasi siyempre Iglesia tayo ni Cristo. Kapatid tayo. Pero itong kinontent natin dahil sa uh, ito, hindi siya Iglesia ni Cristo, pero nagpaliwanag siya na hangang-hanga siya sa pamumuno ng Iglesia ni Cristo. At uh, talagang pinatunayan niya na ang Iglesia ni Cristo talaga ay frustrated nga. Eh, siyempre, ikaw ba naman, ihahalal mo. Tapos, nagsalita na itong si President Marcos, nagsalita na uh, hindi makakatulong sa uh, sambayan ng Pilipino, even a single Filipino kuno, hindi makakatulong yung impeachment. O, pero ang nangyari, yung salita niya, bumaliktad sa kilos niya. Eh, anong ginawa niya? Pinakulong nga niya itong si uh, former President Duterte. At dinala pa doon sa The Hague, di ba? Na wala man lang nangyaring paglilitis dito sa Pilipinas. Di ba nakakatawa? Hinayaan niyang hatulan ang kanyang nasasakupan ng ibang lahi. Ikaw ang hari, pero pinahatulan mo ang iyong mga nasasakupan sa ibang hari. O, di ba ganun lang yun? Kasi nga siguro hindi niya kayang hatulan. Eh, anong klaseng hari ka, di ba? Kung hindi mo kayang hatulan. Anong klaseng pamumuno mayroon ka? Ah. Kaya nga tingnan nyo, nagkagulo ang mga Pilipino. O kaya ngayon, o, tingnan nyo, nagsalita na yung, yung mga relihiyon mismo na uh, siyempre involved din kasi sakop din tayo ng bansang Pilipinas. Kaya kailangan, kailangan umalma din tayo, di ba? Nakikialam din tayo. Bakit? Kasi tayo ay apektado din, di ba? Kahit, kahit sabihin natin ano, apektado tayo, di ba? O, eh, ibinuto mo, pinagkaisahan mo para mapanatili yung kapayapaan, walang kaguluhan, tapos sila pala na ibinoto mo at pinagkaisahan mo para lumabas at maupo sa posisyon nila, sila pala ang magigera.
Sana all, kung alam lang, eh hindi na sila ibinoto. Totoo, kung alam ng Iglesia ni Cristo na gayon ang gagawin nitong administrasyon, hindi na sila pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo. Oh. Eh sige, pakinggan natin. O, tingnan natin, tingnan natin ha, ang side ng Iglesia.
Po sa mga maiinit na isyu, marami po kasi ang mga nagtatanong sa amin mula ito nakalipas na mga araw at kung saan-saan pa. Una po ay marami po nagtatanong kasi kung ano raw po ba ang masasabi ng Iglesia ni Cristo sa kasalukuyang sitwasyon po ng ating bansa, kay Edwin.
Kuya Jen, sa iyo nang galing ang tanong.
Mm.
Pasensya ka na, hihingi na ako ng dispensa, Kuya Nelson, Kuya Jen.
Opo. Opo, opo.
Sa inyo nang galing ang tanong, pero i-address ko sa audience natin ang sagot.
Ay, sige po, tama po.
Ano po?
Sila po kasi yung nagtatanong talaga.
Opo, kaya sa kanila dapat makarating.
<laughs>
Opo.
Uh, nang mag-rally po ang Iglesia noong January thirteen, twenty twenty-five, ang ipinanawagan po namin sa mga namiminuno sa ating bansa, at malamang ay naaalala niyo po ito, kapayapaan, pagkakaisa, at unahing asikasuhin ang problema ng ating bansa at mamamayan nito kaysa yung mga hakbanging magbubunga lamang ng awayan at hidwaan. Dahil alam naman ng marami po na ang mga ito pawang pamumulitika lamang.
Tama naman.
Ang nakakalungkot po ay sa, yung panawagang yun ng Iglesia ni Cristo tila hindi pinakinggan ng mga kinaukulan. Kaya nga po, Kuya Jen, eh nangyari yung mga nangyayari ngayon.
Mm-mm. Ayun.
O, di ba? O, di ba? O, hindi pinakinggan ang Iglesia ni Cristo sa kanilang pakiusap na sana maayos at kapayapaan ang maghari sa bansa. Hindi pinakinggan, kaya nangyari daw ang mga nangyayari ngayon. Eh, totoo naman. Kaya nga frustrated na frustrated ang Iglesia ni Cristo sa kanila. Kaya uh, expected na, sigurado na yan, na sa darating na halalan, ang dinadala o ang dala ng administrasyon, sigurado na yan, ha? Ang dala ng administrasyon, yung alyansa, eh, nanganganib sila dyan. Sigurado yan. Hindi yan pagkakaisahan ng Iglesia ni Cristo. Oh. Eh, hindi nga pinakinggan ng Iglesia ni Cristo. O, di ba? Eh, ba't ka pa, ba't mo pa bubutuhan ng mga ganun, di ba? Binutuhan mo na nga, ini-, iniupo na nga ng taong bayan para sa kapayapaan, pero nang, nang makiusap na ang taong bayan na manatili ang kapayapaan ay hindi pinakinggan. Eh kaya paano pa kayo bubutuhan dyan? Paano pa kayo pagkakaisahan?
O, eh sige, itutuloy natin.
Oho.
Ano po yung oo nga.
Mahirap talaga yung hindi nakikinig, ano?
Eh, pero dapat po uh, maging specific tayo dito kay
Opo, totoo po yun.
Oo.
Opo, opo.
Edwin dahil baka ah, hulaan nila kung ang dami kasi nangyayari ngayon.
Opo.
Ano po yung tinutukoy nyo dito na mga pangyayari ngayon?
Ayun. Again, uh, Kuya Nelson, ano po?
Mm.
Sa inyo nanggaling ang tanong, ibabato ko ang sagot sa audience. No? Uh, hindi naman po natin maitatatuwa ng sino man. Matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot, maging ang mga taga-ibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, alam na alam nila, hindi nagkakaisa.
Mhm. Mhm. Ah, oho.
Magulo.
Naku, malamang po, maging ang mga kapatid natin sa ibang bansa, ay ganyan din po ang sentimiento. Kay Edwin, ano po? Oo.
Eh, sila po na nakakakita sa atin, may kanya-kanya silang opinion po.
Oho. Oho. Nako, mabuti po, nabanggit niyo po yan kay Edwin, ano ha? Ngayon po, ano po ba ang posisyon ng Iglesia ni Cristo sa usapin tungkol po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ayan po, uh, we, we come to the crux of the matter po. Ano po?
Yes po, opo.
Um, para po sa mga kababayan po natin, ang posisyon po ng Iglesia ni Cristo ay ito. Kung ano ang tama at kung ano ang nasa mga batas natin, yun sana ang dapat pairalin. Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sinuman. Hindi po sumasang-ayon ang Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sapagkat ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa. Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin sa ating bansa. Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing huwag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang saganang amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad at kakayahan ng hudikatura para pagpasyahan ng ganitong bagay at usapin. Ang mga
O. O, di ba? O, yan na. Yan na ang pinaka-side ng Iglesia ni Cristo. Laban talaga ang Iglesia ni Cristo na itong si Rodrigo Roa Duterte dinala pa sa dahig para doon litisin. Ni, di ba? Kasi naniniwala ang Iglesia ni Cristo na gumagana ang hudikatura at batas ng Pilipinas.
Ang nakapagtataka lang, bakit hindi pinayagan, eh, bakit, hin-, bakit pinayagan ng Administrasyong Marcos at mismo ng Pangulo? Eh, hindi naman gagalaw kasi ang mga galamay kung walang, walang ano, walang utos sa Commander-in-Chief. Eh, sino ba ang command-, ang Commander-in-Chief? Buong Pilipinas, di ba? Sino ba? Ang Pangulo. Kaya sino ang may utos doon? Walang iba kundi ang Pangulo. Di ba? Kahit ano pang sabihin nila, kahit sino pang sisihin nila, kahit sino pang ibato pa nila kay Remulla, sa D O J, hindi, hindi. Sino ba siya para magdesisyon? Ang pinaka-final decision talaga na mangyayari dyan, galing kanino? Siyempre, sa pinaka-hari ng kaharian. Diba? Sino yun? Eh, si Ferdinand Marcos Junior, wala nang iba. O, eh, kaya nga, o, tingnan nyo, nagkagulo tuloy. Bakit? Kasi nga, hindi pinakinggan ang sentimento at pakiusap ng taong bayan. Hindi lang naman ang Iglesia ni Cristo ang nag, nagrally doon eh, di ba? May kasama pa ang mga pare, may mga ibang relihiyon pa, nakipagkaisa din. Dahil nakikita nila talagang hindi tama, di ba? Na ma-impeach itong si Sara, di ba? Pero ang nangyari, mas malala. Hinuli, pinadala ang ama ni Sara. Yun ang mas malala. Grabing mga plano, di ba? Ang tindi. Tutuloy natin.
Hukom natin ay may kakayahan po na gampanan ang kanilang tungkulin, na ipataw ang tamang hustisya at pairalin ang katarungan sa lahat ng sandali. Kaya hindi natin dapat isuko ang soberenya ng ating bansa sa iba. Yan po ang posisyon natin. Ayun.
Ayun, di ba? Huwag isuko. Kasi nga, talagang sabi, sabi nga ni Claire Castro, ni, ano, hindi naman talaga isinuko daw ang soberanya ng bansa ng Pilipinas. Paano mong nasabing hindi isinuko? Na ang pinagdesisyon nyo at pinag, ang pinigyan nyo ng kapangyarihan ay yung ibang bansa na litisin ang nasasakupan nyo. Paano hindi nyo sinuko? Para bagang sinabi nyo wala kayong, walang kwenta ang hudikatura dito sa Pilipinas. E di talagang isinuko nyo na nga. O, di ba? O, ito opinion lang po natin ha. Huwag masasaktan ang bato-bato sa langit, ang tamaan bukol. O. Kaya nga, o, tingnan nyo ang side ng Iglesia ni Cristo ngayon. O, di ba? Hindi natutuwa. Very frustrated ang Iglesia ni Cristo sa nangyari sa bansa natin ngayon. Bunga ng hindi nila pakikinig. O, di ba?
Tuloy natin.
Malinaw na malinaw, ano ha?
Huy! Naghahanap ka ba ng hihiraman online na
O ngayon, pakinggan natin itong vlogger na sa kanya ito eh, si Edgar Medyo Rada. Shout out sa iyo, uh, kababayan. So ito, hindi siya Iglesia ni Cristo. Hindi siya karelihiyon po natin. Pero ting pakinggan, pakikinggan natin kung ano ang kanyang opinion. Ito.
Nangyari ngayon noong January na ang I N C nag-organize ng peace rally. Although suportado lahat yun ng ating mga organization, pero ang pinakamalaki nun, sila mismo ng I N C kasi ayaw nila ng gulo nga at sinuportahan nila yung sinabi ni dati ni Pangulong Duterte, ni Pangulong Bongbong Marcos na ayaw nila ma-impeach si V P Sara.
Yun, tama yun.
So, ang kabaliktaran nun, inimpeach pa din sa Congress, uh, sa sa House of Representatives.
House. Ayun.
At isa pa, nadagdagan na naman na na nakita natin na sobrang dihado na ang mga Duterte. Ito na naman si Pangulong Duterte na pinadala nga dito sa The Hague. So ito yung isang leader sa I N C na nagsalita dito nga parang sampal sa Pilipinas, hindi lang parang sampal sa Pilipinas ang nangyari sa dating Pangulo.
Sampal talaga.
Pasok ko yung video.
Ang kapatid na Eduardo Manalo, na ipabatid sa inyo ang pananaw ng pamamahala ng Iglesia tungkol sa ilang mga kaganapan sa ating bansa nitong mga nagdaang araw. Hindi po lingid sa ating lahat ang malawak na bangayan at hidwaan ng mga namiminuno sa ating bansa at ng mga mamamayan nito, bunsod ng mga away politika na nagdudulot ng pagkakabahabahagi, hindi lamang sa mga nanunungkulan sa gobyerno, kundi maging sa saloobin at opinyon nating mga Pilipino. Sa harap ng mga pangyayaring ito, nananatili ang pagnanais ng Iglesia ni Cristo na magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa sa ating bansa. Bukod pa rito, nais din natin ang patas na pagpapatupad ng batas. Hindi kailanman sumasang-ayon ang Iglesia ni Cristo sa kawalang hustisya at sa anumang hakbang na labag o hindi naaayon sa batas. Ang sinumang mapatunayang nakagawa ng paglabag sa batas ay marapat na papanagutin. Ang Iglesia ni Cristo ay may tiwala sa hukuman ng Pilipinas. Ang ating mga hukom ay may kakayahan at paghahangad na mailapat ang katarungan. Kaya naman ang nais natin ay dito litisin sa ating bansa ang sinumang inaakusahan ng paglabag sa batas.
Ayun. Tama.
Kung hindi man isang malaking insulto, ay isa pong kawalan ng tiwala sa ating mga hukom.
Tama.
Kung hindi sa kanila ihaharap at lilitisin ang sinumang Pilipino na inaakusahan ng paglabag sa batas.
Tama.
At sa halip ay sa hukuman sa ibang bansa ito ipauubaya. Hindi magandang masimulan na ang isang mamamayang Pilipino ay basta na lamang arestuhin nang hindi sinunod ang due process at isuko siya sa banyagang hukuman upang iyon ang lumitis sa kanya.
Tama.
Ito ay itinuturing natin na pagsusuko ng ating soberenya.
Tama.
Mga kapatid, ipinapayo sa atin na umiwas sa mga walang kabuluhang usapan at pagtatalo-talo, lalo na sa social media.
Tama.
Kaya huwag ninyong tangkilikin ang mga kaduda-dudang tao na nagpapakalat ng mga maling impormasyon, fake news, ng mga kasinungalingan at mga paninirang puri. Iwasan din ninyo ang makipagtalo o magbigay ng komento na yumuyurak sa dangal ng ating kapwa.
Tama. Tama.
Sa ganito pong sitwasyon, ay lalo sanang magningning ang ating pagkakristyano. Kaya, itinatagubilin ng kapatid na Eduardo Manalo na patuloy nating idalangin sa Diyos na nawa ay igawad niya ang kapayapaan sa ating bansa. Hindi lamang para makapamuhay tayo ng tiwasay bilang mga mamamayan nito, kundi higit sa lahat ay para payapa nating maitaguyod ang paglilingkod natin sa Kanya. Sumaatin nawang lagi ang kapayapaan, ang pag-ibig at pagpapala ng Panginoong Diyos.
Sabi ko na to, di ba? Na pangalawa na, pangalawa na ho ito ng leader ng I N C na nagsalita tungkol ho dito.
O, ayan na, magsasalita siya.
So, nakikita natin na frustrated talaga ang I N C. Ikaw ba naman leader kayo ng bansa? Sinuportaan kayo ng organization ng mga sisimba, mga simbahan, mga religious group. Pero ikaw mismo ang nag-twist sa iyong sinabi. At isa pa, inano mo yan, pinayagan mo yan na ipadala dito. Ikaw pa mismo, presidente, ang nakipag-ugnayan sa I C C. Yun ang lumabas sa ano, di ba? Sa Senate hearing na pinangunahan ni da, nitong si Imee Marcos. Sila mismo eh. Inako lang nitong si Remulla, itong sa D O J secretary, na siya mismo ang nagsa-, nagsabi daw, may order nun. Pero isang hamak ka lang na D O J secretary. Wala kang karapatan na mag-decide sa mga ganyan. Kailangan presidente ang mag-decide
O, o, di ba? Ito ha, hindi siya kapatid sa Iglesia ni Cristo. Hindi siya kapatid ha, hindi siya kapatid. Pero tingnan nyo ang paggalang at pagrespeto niya. Diba? Saludong-saludo ito sa pamamahala ng Iglesia. Hindi katulad ng iba dyan na sinisiraan pa ang pamamahala at kung ano-ano ang ibinabatong masama.
Di ba? O ito, tingnan nyo ah. Tingnan nyo itong vlogger na ito, open-minded. Kasi wala naman talagang ibang layunin ng Iglesia ni Cristo kundi ang kapayapaan sa bansa. Di ba? Napakinggan nyo naman siguro kung ano ang sinabi ng spokesperson po ng Iglesia ni Cristo. Itutuloy natin.
Ano nangyari. Huwag mong Remulla, wag mong, wag mong utuin ang mga taong bayan. At ito na ngayon, nagsalita ulit itong I N C na hindi na nagustuhan ang nangyari nun.
Yun.
At itong parating na eleksyon, alam naman natin ang I N C susuporta yan sa mga kandidato. Hindi pa natin alam kung sinong kandidato ang kanilang suportahan.
Ah, wala na.
Pagka itong I N C, suportahan itong sa kabilang side sa kalaban ng opposi- uh, administrasyon, di, di tayo magtaka.
Ay sigurado yan.
Kasi itong administrasyon natin ngayon, wala kasing paninindigan, eh, walang isang salita.
Iyon lang.
Eh, itong mga leader ng I N C, hindi, sabihin ko, di, hindi naman yan mga, ano, hindi naman mga bubo, kaya nga leader sila sa religious group eh.
Eh tama. Tama.
Tapos, ibabas nyo na naman yan. Ay, ang I N C, ganyan, ganyan. Huwag nyo ibas.
O, tingnan nyo.
Makinig tayo sa kanila, makinig tayo kung ano ang gusto nila. Ayaw nila ng gulo.
O, di ba?
Ako, hindi ako Iglesia ni Cristo.
Ayun.
Pero nagustuhan ko talaga yung pamalakad nila.
O, tingnan nyo.
Ayaw nila yung kaguluhan. Pero anong nangyari sa gobyerno natin, uh, natin ngayon? Sobrang gulo.
Tama.
Politikal ang, nangya, ang nangingibabaw sa ating bansa. Sakya na tayo sa ibang bansa, sakya na tayo sa mga iba-ibang grupo, mga kakaliwang grupo. Samantala, ang religious group na nga ang nangunguna nung time na yun, nung January, nakatahimikan, peace rally ang tawag nila noon. Pero ang ginawa sa gobyerno, baliwala, hindi na yun pinansin nung pagka ilang linggo lang, ilang buwan lang. Lahat yun tinakpan ng mga kasakiman.
Yan.
Ito nangyari sa atin ngayon. Eh, sino bang may kasalanan ito? Gobyerno, presidente.
Yun.
Mismo salita niya na ayaw niya ng impeachment, ayaw niya sumuporta sa I C C, pero siya mismo sumuporta.
Sinira niya.
Ginawa, ginawa ang parang sina, uh, sinayang lang talaga ang effort ng mga religious group, especially sa mga sa dito sa I N C. At ito pa, isang pare nagsalita. Nagsalita na naman isang pare sa Katoliko na itong parating na eleksyon, madadala na naman tayo sa mga pangako nila na bababa ang presyo ng bigas. At ito yung Bisaya nga lang to. Bisaya lang to. Ipasok ko muna.
Yeah.
Sur, kitang tanan utangan, ako, ikaw, alakip na ang mga bata nga wa pa mahigmugso, utangan. Tiaw ninyo na. Kay nadata sa istorya nga, kung makalingkod ko, ang bugas mabarato. Nabarato bang bugas? Di kitang tanan, mukaon magyutag kanon. Ni barato bang bugas? Sulti ko. Ya tulisok ko nga pader sayop tong imong gisulti sa una. Ingna ko. Wa man. Ya wa gyud ta maka-realize ana, labi na magpili ta og mga kandidato karon para mo'y mo panday og balaod. Ug tan-awa unsa kataphaw ang mga balaod nga gihimo niining maong mga politiko.
Ang sabi niya, itong nangyari nga sa atin, ano nangyari sa ating bansa? Lumulubo ang utang sa Pilipinas. Kaapu-apuhan natin, may utang na. Tapos, kakandidato, sa oras ng pangangampanya, ipangako, bababa ang presyo ng bigas. Ano nangyari daw sa presyo ng bigas? Bumababa ba? Na lahat naman tayo kakain tayo ng bigas.
<laughs> Kanin.
Lahat naman tayo kakain tayo ng rice. Mag-extra rice pa nga eh. Pero itong lahat sa pamamagitan lang ho ng panahon sa eleksyon, yung time na yon. Kaya mga pare ngayon, hindi lang yung pare na lagi kong na nagawan ko ng reaksyon dito, si Father Obon. Pero ito, isang pare, hindi ko to kilala siya eh. Pero makikita natin ang kanyang reaksyon na frustrated na rin sa gobyerno.
O, di ba?
Wala na siyang tiwala
O, di ba? O, ngayon, yung nagtatanggol sa administrasyon at sa gobyerno ngayon, o, nasaan na kayo? O, di ba? Maging yung religious leader ninyo, ayaw na rin sa administrasyon dahil nakikita na nila ang kabaluktutan. Eh, pangakong pangako, laging napapako. Sana all pako na papako. Diba? O kaya itutuloy natin. Sige, tuloy natin.
sa gobyerno natin. Kasi puro pangako. Kaya itong mga organization ngayon sa mga simbahan, sa iba pang mga organization, talaga mawala ka talaga ng gana
Gana. Yan.
na titingin sa ating gobyerno kasi puro pangako eh.
Pangakong walang kwenta.
Ano bang, pag nangako ka, pag may plano ka, hindi mo lang ma-perfect yan, at least man lang nandoon na. Tumatabi-tabi ka na konti. Sa presyo ng bigas, hindi nga lang tumabi ng konti, eh.
Tama.
Laang layo eh.
<laughs>
Tapos pag may mga problemang malalaki, Halos ayaw maano, ayaw masolusyonan sa gobyernong ito. Yun ang nakikita ko. Kaya nagsalita na tong Katoliko na naman at saka itong I N C ngayon.
Oh.
Hindi talaga mananahimik ang ating bansa pag ganito ka klaseng leader natin ngayon.
Oh.
Huwag kayong magalit sa akin na nag-brought out lang ko, ilabas ko lang to kasi nakikita na, di nyo nakikita.
<laughs>
Sa bagay, mga pag ano ka, pag uh, hindi ka kritiko sa gobyerno. Ako kritiko sa gobyerno, ano ko? I-criticize ko talaga yung hindi talaga ko nagustuhan. Pero lahat, di naman lahat ang
Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, hindi lahat. Pero sabi nga niya, yung leader, ah, sabi nga, a, a good leader must be a good performer. <laughs> Do what you promise, di ba? Do what you promise. Huwag yung you're always promising, wala namang ginagawa. No. Wala. Keep on promising, no doing. O, di ba? Eh, kapuro ka na lang tsuri, wala ka namang action, wala, walang mangyayari. Puro kang gawa, wala kang gawa. Oh. Marami nang nakakapansin, hindi lang Iglesia ni Cristo ang nagsalita na, pati mga kaparian, mga kababayan natin mga Katoliko, o kaya yung mga Katoliko na, na ano, uh, patuloy na sa pagtatanggol. Ano ba? Ba't, ba't, ba't hindi ba ka nagigising? twenty pesos pala, twenty pesos na ba talaga ang kilo ng bigas? Ha? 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 La. Triple. O apat na doble pa nga, di ba? O. Nakapikita si Kuya.
ano ko, na i-criticize ko ang gobyerno, ang presidente, ang mga uh, government official ngayon.
Eh, we have the right.
Pag may maganda naman, i- ilabas din natin.
Appreciate. Yan.
Pero sa ngayon talaga, pa nakikita ko, ang daming sablay, ang daming palpak.
Oo.
Hindi pwede na ipikit mata na lang to.
Tama.
At hindi tayo, hindi pwede na manahimik na lang to. Hindi natin ibuka ang ating bibig ngayon.
Tama na naman.
Nakikita eh. Mga pare nga eh, itong I N C, hindi ito sila basta-basta na magsalita tungkol sa politika.
O, di ba? Tama.
Kaya lang nakikita nila ngayon, nakikita, di lang sila nakikita, buong Pilipinas nakikita kung ano ba talaga ang Pilipinas ngayon.
Yak.
Kaya itong eleksyon, ito yung susi natin na sana magbago sa pamamagitan ng ating pagboto.
Ayun. Bagsak sila dyan. Okay, mga mahal na kababayan. O kung sino man yung mga hindi nakinig at yung mga nasa administrasyon, ay maghanda na kayo. Wala kayong makukuhang boto talaga. Kasi hindi nga nyo pinakinggan, ba't pa kayo buboto? Di ba? Common sense lang naman. O, eh, nagsalita na rin ang Iglesia ni Cristo. O, paano na ngayon yan? Di ba? Yung ginawa nyo, laban sila doon.
Kaya, oh, good luck na lang sa inyo. So hanggang dyan na lang muna mga malakabayan at maraming maraming salamat. Don't forget to click the subscribe button at the bell button at paki-share na rin ang video po natin para mas lalong maraming kababayan natin ang makapanood po ng video natin. At hindi lang yon, maging sila man ay makapag-comment at makabring out ng kanilang ideya at comment at opinion para malaman din natin na ganoon talaga ang nangyayari sa mundo. Magulo na talaga ang Pilipinas. Diba? Okay, God bless po sa inyong lahat.